Balitang pang-consumer at kalakalan. Mabigat po na dagdag singil sa presyuhan ng produktong petrolyo ang ipatutupad ngayong araw. Nasa piso at limampu't limang sentimo ang patong sa per liter ng diesel, habang piso at sampung sentimo naman ang patong sa per liter ng gasolina at piso at apatnapung sentimo ang dagdag sa kerosene. At ayon po sa Energy Department, ang taas presyo ay bunsod ng gera pa rin ng Israel at ng Hamas. Talagang hindi nauubusan to ng katwiran, ha? Nakakapekto rin ang pag-atake po ng Ukraine sa ilang oil refinery ng Russia at ang bawas produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC.
Sa gitna naman ng mainit na panahon, gagaan ang bulsa ng ating uh, consumers sa singil ng Meralco sa kuryente ngayong buwan. Higit siyamnapu't walong sentimo halos piso ang uh, matataba sa kada kilowatt hour. Ang ibig sabihin po niyan, halos dalawang daan ang tapyas sa bill ng mga household na nasa two hundred kilowatt hour ang konsumo. Halos limandaan naman ang bawas sa bill ng mga bahay na kumukonsumo ng limandaang kilowatt hour. Ang paliwanag ng Meralco dahil yan sa mas mababang singil ng mga generator companies. Mas mura kasi ang ginagamit nila ngayong gas para patakbuhin ang kanilang mga planta. Bumaba rin daw ang transmission charge. Matapos suspindihin ng Energy Regulatory Commission ang paniningil ng ancillary service o gastos sa reserbang kuryente.
Bumaba po naman ng dalawa hanggang tatlong piso ang bentahan ng bigas sa Blumentritt Market. Bagamat ikinatuwa ito ng ilang nagbebenta at mamimili, meron din po namang iba ang, na hindi po naman daw ho ramdam ang mas murang bigas. Sa kabila po ng pagbaba nito ay nanatiling mataas po ang rice inflation. Nitong Marso ho, naitala ito sa pinakamataas na level sa loob ng labinlimang taon sa twenty-four point four percent. Nakikita magpapatuloy ito ang naturang inflation sa bigas hanggang sa buwan ng Hulyo. Pero giit ng Agriculture Department na wala pa silang balaking magpatupad ng price cap. Nakabantay daw ngayon ang ahensya sa pagpapalakas ng produksyon ng palay.
Pinaalala naman ng Labor Department na double pay ang sweldo ng mga empleyadong nagtatrabaho sa regular holiday. Kasabayan ng pagdiriwang ng araw ng Kagitingan at uh, Idul Fitr bukas. Sa ilalim kasi ng Labor Advisory number five, dalawang porsyento dapat ng regular rate ang matatanggap ng empleyado para sa unang walong oras na ipapasok sa holiday. Sakaling sumobra, may dagdag din dapat na tatlumpu porsyento kada oras na sumunod dito.
Hindi po naman daw po magbubukas ang L T F R B ng dagdag na slots para nga sa motorcycle taxi sa Metro Manila. Alinsunod nga ito sa kautusan ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Sabi po ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz, sa labas na daw ho ng Metro Manila, ilalaan ang walong libong panibagong slots. Niliwanag din po ni Guadiz na nagbigay sila ng slots sa dagdag na players sa pilot study dahil mismong Kongreso raw ang nagsabing kailangan nilang palawigin ang pag-aaral. Base rin daw ho sa naging pag-aaral po ng L T F R B, wala naman daw hong masyadong epekto ang motorcycle taxi sa traffic sa Metro Manila.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.